Yon, good morning mga true friend. Meron ako sa inyo ipapakita. Ito nga ang Aeropak Waterless Cleaning Wax. No? Kayang-kaya nga itong proteksyonan at linisin ang ating mga motorsiklo nang hindi na ginagamitan ng tubig. Okay, so ngayon testing natin dito. So ito nga guys yung gagamitin natin. No? Ayan, nakalagay nga rito, Aeropak Waterless Cleaning Wax. Clean and protects almost anything without water. So hindi na raw kailangan ng water. At ang mga nare-remove niya, ayan o, removes road, tar, bugs, grease, and tree sap without water. So hindi na natin kailangan ng water, ito lang kailangan natin. So ngayon, check natin yung ating motor at silipin natin kung ano yung mga lilinisin natin. Ayan, makikita natin dito, ayan, sobrang dumi niya, may mga alikabok and mga dumi-dumi from uh, bundok dahil nga galing to sa Cordillera, no? Nag-loop tayo doon. So ito yung mga dumi niya. Ayan, ang dami oh. And then yung kanyang headlight, ayan, medyo malabo na dahil nga ang dami ng putik at alikabok. So, tetesting natin siya dito sa may glossy part. And then, tetesting natin siya dito sa ating matte surface. Ayan. Okay, so gagamit tayo ng towel na microfiber. So, yun, check nga natin kung anong kalalabasan kapag nilagyan na natin to ng Aeropak Waterless Cleaning Wax. So, bago raw to gamitin, i-shake down natin siya. Ayan, shake lang natin. Mga, siguro mga ten to twenty seconds. Goods na yan. Ayan, na meron siyang umaalog-alog sa loob. Ayan, shake, shake. Shake natin para mas marami siyang hangin sa loob na lumabas. And then after natin i-shake, may nakalagay din dito na dapat daw yung pag-hold natin ito ay ten to twenty centimeters ang layo. Okay, so spray natin. Okay, so ito na nga guys, unang spray pa lang natin. Ayan oh, kitang-kita agad natin yung difference, nagmukha siyang bago. Ngayon, try naman natin sa may fairings natin. Ayan, yung may mga dumi-dumi. Paritong headlight natin. Ayan. And then ito sa may bandang ilalim. Ayan oh. So yun, check natin yan. Oh. May gasgas na oh. Ano kaya tumama dito? Ayan, grabe, ang kintab na oh. Nawala yung mga dumi ah. Ayos.
Ayan. Sabi natin to. So ayan guys, kitang-kita agad natin yung effect niya. Ayan oh. Ang bilis niyang mawala. At effective talaga siya kahit wala ng water. Eh, ayan oh, kumikintab na siya oh. Ito yung may pinakamaduming part. Tignan natin dito. Okay. Ayun oh. Okay, so ito na yung resulta guys, no? Ayan nga, ito yung una nating sprayan. And then pangalawa, itong side na to, ayan, ang kintab na ulit niya saka ano. Pag hinawakan natin siya, yung texture niya, talagang pag nadaanan siya ng tubig, eh dudulas. Tapos yung ating headlight, ayan, napakalinis na. Etong side na to, ayan, malinis na rin siya. And then ito yung kanina, napakadumi, pero ngayon, ito, goods na ulit, napakalinis. Yung ating suspension. Ayan, kung makita lang sa likod, hindi ko kasi siya in-sprayan sa likod. Kaya hindi ko pa siya pinunasan. Itong part lang to yung pinunasan natin kasi ito yung nilagyan natin, no. Kaya may natira pa nga dito. Punasan pa natin to para mawala na siya dyan. Luminis na rin siya. Diba? Kanina ang putik nito eh. Ito yung ating mat. Okay din. Nawala din yung mga dumi niya. Ayan, nagmukha siyang uh, bago ulit. Ayun oh, nawala yung mga mark. And then yung side na to, goods ulit. Ayan, so para sa akin, effective siya guys. Kahit walang water, eh kayang-kayang linisin yung ating mga motorsiklo.
So yun na nga mga ka-true friend, nakita nyo na kung gaano ka-epektibo itong Aeropak Waterless Cleaning Wax at talaga naman kahit wala ng tubig, eh pwedeng pwede na nating linisin yung ating mga sasakyan katulad nga ng ating mga motorsiklo. At available nga pala yan sa Aeropak Philippines. Ayan, so tandaan nyo lang guys, Aeropak Waterless Cleaning Wax. So paano? Ride safe and God bless!